Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nasorpresa ang mga namamasyal sa National Museum sa Maynila nang makita nila ang mga Kapamilya stars na sina Jericho Rosales at Janine Gutierrez na magkasama sa lugar. Pareho silang nakaterno: Naka-cropped sleeveless white top si Janine, habang naka-white button-down shirt naman si Jericho. May kasama silang security guard ng lugar, ayon sa mga videos sa TikTok. Mayroon din silang tour guides na sumama sa kanilang pag-iikot sa museum. Alam ng publiko na co-stars sina Janine at Jericho sa nalalapit na primetime series ng A B S C B N na Lavender Fields, kung saan bida sina Jericho at Jodi Santa Maria. Komento ng ilang netizens, posibleng bahagi ito ng promo ng show o isang paraan ng bonding session para sa proyekto. Tanong ng iba, posible rin kayang date yon? Nakita na rin kasing magkasama ang dalawa sa mall noong unang linggo ng Hunyo. Naging usap-usapan noong nanood ng sine sina Jericho at Janine nang sila lang dalawa sa isang mall sa Makati City. Sumama rin si Jericho sa launching ng single ng nakababatang kapatid ni Janine na si Diego Gutierrez noong July three. Makikitang nagbi-video pa si Jericho habang nagpe-perform si Diego. May namamagitan kayang relasyon ng dalawa?